Good afternoon po. Meron na naman tayong i-share na kung paano, kung ano ang trabaho ng distributor sa sasakyan. Ang distributors ay dinadrive nung camshaft para magkaroon ng kuryente. Paikutin yung shafting nung distributor. Paano nga ba siya nagbibigay ng kuryente? Una, kung ano yung firing order ng makina ay siya ring firing order ng camlobe ng distributor shaft. Halimbawa, pag natapat dun sa pickup coil yung camlobe niya, halimbawa 1, ang sunod na tatapat dun is 3. Sunod na ikot uli, tatapat naman dun 4. Pag ikot uli, ang tatapat naman dun ay 2. Kaya sumusunod siya dun sa firing order ng makina. Paano nga ba siya nagbibigay ng kuryente? Pagka ganito yon, pagka tumapat dun sa cam lobe yung dun sa pickup coil, yung pickup coil naman ay ibibigay dun sa igniter module. Yung igniter module naman, itatransfer niya naman dun sa ignition coil. Yung ignition coil naman, papasa niya dun sa distributor, sa rotor. Ang rotor naman ay magdi-distribute ng kuryente dun sa bawat terminal ng rotor at high tension wire. Yun lang po, panoorin niyo.
Di ba? Huwag mo na pakialaman. Kasi hindi. Sa akin ang dispatch.
Yan, oy.
Bawal na si Irene.
Dun sa ginagawa ko.
Ba yung Irene na Magpari.
Ano yan?
Distributor.
Kilala yan?
Ayan. 1, 3, 4, go. 1, 3, 4, go.